<laughs> Ah, dideliver natin yung ating bangko at saka lamesa. Bali, dalawang beses tayo babalik nito. Ayun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, ah, dito tayo. At ah, pinapalitan ng kapatid ko tong bubong ng ah, ang tawag nito, kubo. Kasi nasisira na, kaya yan. Pinalitan nila ng bulo. Bulo ang linagay nila, tapos lalagyan ng tolda. Tolda malaki para hindi pumapatak dito sa ating pinaglulutuan mga kabida. Ayan, tapos kagabi umulan. Sakto-sakto, basang-basa yung lupa. Oh, ang ganda ngayon, basang-basa yung lupa mga kabida. Oh, lahat ng mga tinanim nila dito. Ayan, masigla kasi nabasa sila sa ulan, no? Hmm. Ah, yung tinanim nila kahapon dito. Ano, basang-basa yung lupa. Tapos yung mga tanim natin, oh, sumigla sila. Aba, lambot ng lupa. Oh, yung mga tawag nito, talong. Ayan, halos tumubo. Ang ganda, ang ganda ng kanilang pagkatanim kahapon. Sakto umulan. Oh, ang lagkit ng lupa. Lagkit ng lupa. Ang pechay natin. Ayan, mga ilang araw, ililipat natin to. Ano ba yung almusal? Ano ba yung almusal?
Ito. Tuyo, kain po.
Ah, tuyo. Tuyo, itlog, hotdog.
Kain na po.
At tapos meron sinangag. Sige, sige, mamaya na. Ayan. So, bali napalitan na mga kabida. Ayan. Tapos pinalitan ng bagong tolda. Ayos na. Kaysa sa dati, puro butas na to. Pag umuulan, tulo talaga. Yan. Tapos medyo maayos na dito. Yung gagawin tag na to, kusina. Yan, tapos gumawa siya. Yan, tapos gumawa si Utol ng ganito mga kabida. Oil ang gamit. Yan. Sa susunod susubukan natin yan. Yung kanyang ginawang stove na oil ang gamit lang, tapos yung hangin. Yung exhaust fan. Ah, blower ba yan? Blower.
Doon, doon na kay.
Yan mga kabida, tinesting na yung uh, stove. Galing oh.
Use, use oil tala.
Yan. Use oil lang ang ginagamit.
Use oil tala.
Ah, ano yan, adobo?
Adobo.
Ah, nagluluto ng adobo, YouTube. Oo nga no, kumukulo. Perfect. O ito, anong umusok na to?
Langis yan, langis.
Langis. Ah, langis pala yan. Ang kagandahan dito mga kabida, hindi man nangingitim yung tawag nito, yung kawali. Oh, hindi man nangingitim nga. Galing. Lakas pa niya oh. Lakas kumulo. Kaya sa susunod na video mga kabida, bibidyo natin yung gagawin niyang isa. Gagawa pa daw siya ng isa nito. Galing. Oh. Bali, nagpapaandar. Ito lang.
Adjust
Yan. May lock. May volume po oh. Oh, ito yung nagpapaandar yung tawag nito.
Lower.
Blower. Ah, blower. Galing.
Ayan. Langis. Ayan, bubuo na pala.
Galing oh mga kabida.
Ayan, bubuo na.
Oh, lalagyan lang ng langis mga kabida oh. Yung pinag-change natin sa motor. Hmm. <laughs> Ah, bali pupunuin mo yan. Hindi, ma, ma, matagal naman bago maubos.
Oo, tagal na. Maluluto.
Ah, maluluto na. Lakas oh mga kabida. Lakas ng kanyang apoy oh. Galing ang pagkagawa. Nagawa niya. <laughs> Kala, hindi ako pa naman naniniwala na andar to. <laughs> Yan oh mga kabida. Oh, lakas kumulo. Lakas ng kulo oh. Hindi, kailangan takpan mo to para mas mabilis pang lumambot. Lakas nga no. Oh, kung nagpapalambot ka ng matagal palambutin dito oh. Yan, ito lang nagpapaandar. Mahina lang sa kuryente yan oh.
Ayan.
Wala, blower lang.
Blower lang siya eh.
O, ay nano ya, kaya kaya watts.
Yan ko, no, what's the twelve volts.
twelve volts lang yan, twelve volts.
Ah, twelve volts lang pala.
twelve volts, tapos ano siya, dumaan ng ano, two twenty.
Ang galing oh. Yan, basta marunong ka mag-welding, magagawa mo to mga kabida. Oh. Hindi naman delikado yan.
Wala na.
Wala, walang puputok.
Wala po.
Ang lakas. Yalo mo. Para mahalo yung sa loob.
Hmm, galing mga kabida. Lakas kumulo. Oh, ang init. <laughs>
Mga wadang bago.
Ang init. Oh. <laughs>
Okay, ay.
Hmm, ang init. Oh.
Ani, Chris, gagawa yung keng
Makanyan. Ah, okay. Dito makakatipid ka. Ang mahal ng gas ngayon, saglit lang. Kung lalo na kung nagpapalambot ka.
Kaya nga, lalagyan na pa.
Hmm. Imbensyon lang mga kabida, oh. Galing pa pagkagawa. May hinaan dito. Ito yung lagayan ng oil. Yung pinag-check sila natin, binigay natin kanina. Hmm. Ito lang ang nagpapalakas, hinaan. Ang kuryente. Galing. Papansin nyo, may tumutulo-tulo. Pumapatak-patak lang ng konti. Oh. Blower. Ayos ang imbensyon na to mga kabida. Bilis pang kumulo. Yan, lalagyan muna ng mga tanda. Ah. Simple lang, kahit ganyan lang muna para meron tayong tanda pagka kinuha natin. Kasi magkakahalo-halo sigurado nito. Sama ka mag-deliver mamaya, Miss Kabida. Ikaw ang hawak ng camera kung magbababa. Okay?
Hmm.
Sa taas, di mo na kaya.
Ay, kumana
Ayun. Ah. So, bali, pati yung mga lamesa, lalagyan din ni Miss Kabida ng pangalan natin. Para meron lang tayong tanda. Pag uh, kukunin natin, iuwi natin. Meron tayong alam na talaga na kukunin. Kasi magkakaparehas naman yan. Kasi may pangalan pala. Sa atin, yan, tapos na, guys. Pag uh, natapos na yung pag-aarkila, ang nito, gagawa natin ng pangalan na lang siguro natin. Or si Kabida. Ipapatatak natin dito. Para walang kawala talaga. Yan.
Ayan mga kabida, magsasakay na tayo ng bangko. Bali, dalawang beses natin i-deliver doon. Hindi kaya ng isang daan. Ah!
Tigilan yan. fifty.
Ha?
fifty fifty.
Oh, fifty fifty sa kanya. Tatlo. Tapos mga lamesa. Tingnan pa natin kung paano siya isasakay. twenty twenty. sixty. Ah, pwede. eighteen, pwede na. eighteen. Bali lang tayo na lang yung magdi-deliver mga kabida. Magbababa, magbubuhat, tayo na lang. Para wala na tayong babayaran pang iba. <laughs> Kasi kung magbabayad ka pa, wala ka nang kikitain. <laughs> Tayo na magsasakay. Ready na natin para diretso deliver na tayo.
Kasi sabi mo pagitan ng buwan na. Hmm, tapos pinadeliver ka rin.
Yeah. sixty. sixty tapos dito mga lamesa. Bali magtatanong muna tayo sa kanya kasi siya nag-a-apply siya mga kabida.
Mahuli, sampu na na daw yan.
Sampo. Ah. Siyempre si Ate Lodi kasi kaya mura sa kanya kasi para yung mga nagdi-deliver nakakamura siya.
Ocho, siguro. Sabi, sabi mo na ocho.
Kapag may catering siya, ah, nagagamit nila kaya nakakamura siya. Bali ilang piraso nito? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen, ah, fifty-one. Punasan muna namin mga kabida kasi meron pa mga pinagmasilyahan.
Yan, bali dalawang beses tayo babalik nito. Ang gagawin niyo mga malakas. Tanggal lang yung mga alilikabok niya. Ayos na yun. Tatakpan pa naman dito yan. Tapos mamaya magpapagawa tayo ng balot nila mga kabida. Bumili pa yung kapatid ko. Si Ate Cody. Isa pa, kasya pa siguro yung isa. Bali quinse. Mamaya konti na lang yung isasakay natin. Papatungan pa natin dito mga kabida. Para dalawang pwesto lang siya at kakasya yung sampung pirasong tawag nito. Sampung piraso lamesa. Ayun mga kabida, bali di-deliver na namin ni Miss Kabida dun sa venue namin pupuntahan. At si Miss Kabida uh, bukas mag-serve din siya doon at uh, tawag niyan, sa catering.
Catering.
Yung mga nagse-serve ng ulam na.
Mm.
Yan, si Miss Kabida mga kabida. Magse-serve sila bukas doon. At uh, yun nga, uh, i-deliver na natin itong ating <laughs> ah, di-deliver na natin yung ating bangko at saka lamesa. Bali dalawang beses tayo babalik nito. Ayan, Miss Kabida.
Kila.
Arkila. Ah.
Bali, malapit na po tayo sa resort.
Ng ating pagtat...
Ay.
Malapit na tayo niyan, Miss Kabida.
Ah.
Parang aatira natin mga kabida, dulo ng baryo na to.
Sabi ko naman, dulo.
Ayan mga kabida, dito na tayo sa resort nating pag-atira ng pag-atira natin ng upuan tsaka lamesa. Nakalak pa rin.
Nakatala kaya bagsak. Mauna ka, Miss Kabida. Oh, may kamukha yung may kamukha yung ating upuan, Miss Kabida. <laughs> Ayan mga kabida, baba na natin itong mga upuan. Ito yung palang venue mga kabida. Meron silang swimming pool dito. Tapos meron silang stage dito. Magandang, kaya kung may okasyon ka, maganda dito mga kabida. Meron pa mga, maganda talaga yung venue dito.
May ka ano lang, kata katatapos lang kaya
Maluwang. Matagal na ba ito?
Oo.
Ha?
Hindi, katatapos lang na ano, may ibang event.
Ah, hindi. Matagal na ba ito?
Mm. Ay, sus Maria Joseph.
Ayan. Dito muna natin patong to. Bali dito natin lalagay mga kabida yung mga lamesa. Kasi yung mga nagdi-design dito, yung mga, ang tawag dyan, nagdi-design ba? Yung nag-aayos sila na lang bahala mag, mag-ayos nito. Yan, bali yung sampu niyan, kakasya na mamaya. Yan, maganda yung pagkatali natin. Hindi basta-basta mahulog. <laughs> Nagne-nervous si Missus Kabida kanina. Kala niya di ako marunong magtali. Lagi sa bukid to. Taling kalabaw ang ginagawa ko. <laughs> Lagi sa bukid. Kailangan magaling ka magtali. Para walang laglag. First time na magagamit ngayon dito to.
Ay.
Ay, tatanggal mo na yan. Yan, baba na natin ito mga kabida. Hindi na tayo kumuha ng katulong mga kabida para hindi na tayo magbabayad kasi hindi naman gaano kalaki itong kikitain nito. Para para sa mga taga to. Kahit may konting panggastos kami. Madali lang naman, isang daan piraso lang.
Tanggalin ko muna itong jacket ko para di tayo pawisin. Medyo mahirap pa dahil bago. Mahirap pa siya tanggalin. Bali, babalik pa tayo ng isang beses. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kabida. <laughs> Kahit paano, meron tayong kikitain dito.
Huwag mo nang pakataas niyan. Sabagay meron.
Kaysa puro labas lang tayo. At least ngayon, kahit paano meron tayong kikitain dito. Tapos pag dumami pa yan, lalo tayong kikita. Hirap lang. May kaparehas siya sa atin. Ay, sa bagay may pangalan. May kaparehas. Ay, si kabida.
Meron.
Meron yun. May pangalan naman sa kanila sa likod. Ay! <laughs> Hindi ko alam isa.
Siksik la.
Siksik. Ayan, mga kabida, balik na lang tayo ulit. Ayan mga kabida, ito yung pangalawang deliver natin. Nagkakamera si Aljo. Ayan. <laughs> Ang vlog ko eh.
Dito na rin yung naggagayak sa swimming. Yan na yung mga naggagayak mga kabida. Sila yung nag-aayos dyan. Mga upuan, sa mga lamesa, sila na yung nag-aayos mga kabida. Ito, kaya medyo mahirap pa siyang ibukas. Mahirap pa siyang buksan. Medyo mahirap pa. Meron pa mahirap na buksan. Bago pa, mahirap pa silang tanggalin mga kabida. Ayan mga kabida, tapos na tayo magbaba ng mga bangko at saka lamesa natin. Tapos dito, nag-ayos na rin sila ng panggayak dito. Yung kanilang pang, tawag nito, des-, design. Uh, sa kaming venue. Yan, mabilis lang pala magpalobo. Iba na yung palobo ngayon. Sila yung gagayak bukas dito. Ay, mamaya. Ayan. Dito sa Mula de Maria Farm Resort. Yan, may swimming pool din po siya pero walang tubig. Yan doon meron tubig mga kabida. Yan, may tubig dito, pambata. Pero itong pang malalim, walang tubig. Baka bukas siguro lalagyan to mamaya. Yan, lawak nitong resort na to mga kabida. Yan, mga lobo. Yan. Halos sa atin na yung mga upuan na to, tsaka lamesa. Yan, naka-design na. Wala pa siyang pang takip. Mamaya pa darating yung pantakip mga kabida. Ayan mga kabida, uh, uwi na tayo at uh, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.
Sa lahat po ng mga silent viewers natin, sa mga lagi nagko-comment, nagla-like po nating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, maraming salamat po. At uh, ako po'y natutuwa sa inyong pagsuporta sa akin mga kabida. Yan. Bali dito mga kabida. Yan. Kailangan talaga pag uh, umuwi ka ng Pilipinas, kailangan mo talaga magpundar kahit mag, mga magkano lang para meron kang pang tawag dito, pang negosyo kahit maliit lang. Yan, sabi nga ng iba, sa maliit lang nagsisimula yung negosyo. Kaya yan. Uh, maraming salamat po sa Diyos, yan. At lagi siyang gumagabay sa atin. Yan. At sa inyo pong lahat mga kabida, sa lahat ng suporta nyo, maraming salamat po. Ayan mga kabida, dito ko na po tatapusin yung ating vlog. At uh, maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo sa mga solid kabida po natin. Ayan. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po and God bless. Bye bye.